So what's up guys, maayong adlaw sa tanan. Kumusta kayong lahat? Medyo matagal-tagal na tayo hindi nakapag-vlog, ano? Dahil sa sobrang busy natin mga kurap, no? Palagi tayong umiinom ng ah, Alaxan. <laughs> No, yung gamot sa gamot sa pagka-boring. So nandito tayo sa Aberdeen ngayon dahil ah, nandito yung papa ng amo ko. So, <laughs> ah, dito muna sa sasakyan, tumatawag na. Kunin ko yung sasakyan doon dahil ah, papalitan to ng Tesla. So ito Mercedes-Benz, no? So subukan natin yung ano, buksan natin yung ano kasi medyo mainit eh. Medyo mainit yung panahon mga kurap. Ayan oh. Kailangan lang natin mga ano, maliwanag. Ha. Uy. Kumusta? Ayan oh. Kita nyo naman, di ba? So ganun kalupit yung sasakyan natin ginadala. Kaya ha, hindi na natin kailangan bumili ng mga sasakyan dahil ito okay na to eh.
Gago!
Let's go mga kurap. Problema kasi dito maraming stoplight kaya mabagal yung takbo natin kung walang stoplight dito. Ha, paliparin natin to, no? Fly, fly, high, butterfly to mga kurap. Kaya dandahan lang tayo, iwas disgrasya.
Gago!
Dito maliit yung kalsada pero okay lang, no? Maliit naman yung sasakyan eh. Wuksukhang tayo sa Caltex. Sino yung Caltex? Waka naman. Paparada tayo dito ngayon. Alright, dito tayo. Ang problema dito mga kurap, yung paparadahan natin, no? Kailangan isakay natin sa elevator. No, elevator yung sasakyan yan, no? Right, elevator time. Papasok natin to. Alright. At so ngayon mga guys, at <laughs> saraduan muna natin yung sasakyan dahil uh, dito malikabok dito sa loob ng basement, no? Kaya sarado muna tayo sa malupit nating sasakyan. Ayan, no? Malupit yan, no? Check it out. Uh, alright. Yan, gano'n kalupit guys, no? Ano? Ang sarap pag may, may mayroon kang ganitong sasakyan, pero hindi natin kailangan to. So, parking muna tayo dito. Dito tayo pa-parking sa disable. Kasi disable man tayo to, dito tayo pa-parking sa disable. Ayan, no? Mahira, nahirapan kasi ako mag-parking pag mga ganitong sasakyan. Oh, masyadong kabisado ata itong <laughs> pero okay lang yan, no? You know? Parking kunsiha lang. Wag lang, wag lang sasabit. Okay na yan. Dandahan lang. Makikita mo rin dito mga kurap, yan, no? Kaya kung kung hindi masyado, hindi mo masyadong ano, hindi ka masyadong kakabahan kasi nakikita. Nakikita mo naman. Hindi mo na kailangan sabihin, nakikita mo naman eh. Yan, oh.
Gago!
Alright. Oops. Ah. Tingog time. Ayan oh. So, plasta lang natin. Yan, mga ganyan oh. Oops. Titingnan natin. Pagkatapos yung mag-park, dapat tingnan nyo sa labas. Yan. So, okay naman. Okay naman. So, okay naman. Yung gilid-gilid, tingnan natin yung gilid-gilid. Ah, maluwag. Pero okay na yan, okay na yan.
A few moments later.
Yo, minsan mga kurap, ini-enjoy na lang natin yung paglalakad-lakad dito, no? Dahil nga, <laughs> wala ka, wala, wala nga tayong magawa eh. Utusan. Pero okay lang yan, at least masaya naman tayo sa ginagawa natin. Kung masaya tayo sa ginagawa natin, walang reklamo, walang kaso. Ha, basta. Construction, ha, mga building, hagdanan, elevator. Naglalakad tayo dito ngayon. Ganito yung mga sasakyan, mga daanan ng sasakyan, mga bus, mga lahat ng sasakyan nandito. Yan yung kabila. Dito tayo sasakay ng bus pauwi. Kaya mag-ante-ante muna tayo ng bus. Dito tayo sa likod kasi medyo mahal yung pamasahe. eight point three yung pamasahe dito bus na to. Kaya liblib muna tayo mga kurap dahil uh, medyo thirty minutes pa yung biyahe mula dito hanggang sa amin, sa Huksuk hanggang uh, Stanley. So, kaya ah, sleepy time.
A few moments later.
So dito muna tayo sa Stanley Plaza maglalakwatsa dahil wala pa yung bus. Kasi wala pa yung bus, meron pa tayong seven minutes na maglakad-lakad dito sa loob ng Stanley Plaza. Antay lang muna tayo sa bus. In seven minutes, nandito na yung bus. Ito lang naman yung view dito. Mag-escalator tayo pataas. Actually, wala ka naman talagang magagala. Magagalaan dito sa Stanley Plaza. Walang mga tao ngayon. Tanghaling tapat. Galing ako sa K F C, ang bagal yung ano doon, yung crew. So dito na yung bus guys. Tamang tama lang daw. Pag-akyat natin, nandito na yung bus. Eh no, Regal. Ha, bus. Init! <laughs> Dito tayo sa pinakadulo. Dito tayo pwede Magingay. Natutulog yung kapitbahay. So ngayon mga guys, <laughs> so nandito tayo ulit sa opisina dahil uh, may bisita nga, nagmamadali ako kaya hindi ako nakapag-vlog, no. So ito yung sinakyan ko, Tesla to mga kurap. Iba yung kay na Mercedes-Benz yun. Ito yung dala ko ngayon, Tesla. Magluluto muna ako dito sa opisina, putang ina, kasi may bisita sila. So ako yung chef of the day. Pero okay lang yan, saglit lang yan, mga stick-stick lang naman yan. Saka may sundo tayo sa Cyberport mamaya. Ah, bilisan na natin mga kurap kasi wala tayong oras.
A few moments later.
So yan na mga kurap. <laughs> So nandito tayo ngayon sa The Peak. So very crucial parking yung ginagamit natin. Very maliit. <laughs> Sobrang liit kasi yung parkingan dito mga kurap eh. Yung daanan sobrang liit din eh. Talagang na <laughs> ah, kung gusto mo maging driver, te, ito dito ka magparking. Ah, hindi ka mabiyasa o makabisado mo yung mga parking parking. Ang liit ng parkingan niya, no. Yung gitna na yun mga kurap, yung daanan mo, pag niliko mo yung sasakyan, puta na masasagi ka doon sa gilid. Kaya nakadepende yan sa pa, dididiskartehan to. Kaya ako, <laughs> ha, malupit tayo niyan eh. Titinta mo yung gilid, oh. Kaya ito yung gilid. Di ba masyadong, oh, dikit na yan. No? Dikit na yan. Kunti na lang yan. Tama yan sa ano, sa semento. Kaya very crucial yung ano. Ayan, oh. Yan, dapat dapat dandahan lang. Okay lang may kamera sa likod eh. Yan, oh. Oops. Sobrang dikit. Dikit pa natin konti para masyadong ano naman eh. Oops. Sobrang dikit. Ayan. So, abante natin para lumapit masyado sa ano kasi may ano eh. Ayan. So yan mga kurap, no? Okay na at ah, tama-tama yung distansya at may makadaan pa doon sa, sa gilid sa kabila. Oh, tama-tama lang yan. Mayroon, pero mayroon pa yung makadaan. Pero ang ano yan is mga two inches lang siguro yung pagitan. Kasi sobrang maano nga yung lugar, makipot. So ngayon, higa-higa muna dito saglit kasi naglalakad yung mga amo ko eh. Kaya rest time today. Ha! Woo! Tulog muna tayo. Kung gusto mo maging driver, ganito dapat to. Pag may oras, pahinga. Pag walang oras, drive, no? Pahinga muna tayo para may lakas tayo mag-drive mamaya. Tulog muna tayo mga kurap. And three, two, one.
A few moments later.
<sighs> Alright, so tapos na tayong natulog mga kurap. At let's go na kasi tinawagan na tayo. Ah, busog konti kahit natutulog, kumakain eh. Ah, let's go guys. And now, so dito tayo sa office ngayon mga kurap dahil uh, magluluto muna tayo saglit sa lunch nila. Sa tapos punta tayo ng Cyberport, no? Ganun talaga ang buhay. <laughs> Wala kang magagawa. Okay lang yan, no?
Pera-pera kasi putang ina itong perang dollar na to eh. Ah, sige, luto muna tayo mga kurap. Kita-kita tayo mamaya.
Few inches later.
So yan mga kurap, nandito tayo sa school ng Cyberport ngayon. Magsusundo na tayo. Medyo late tayo ng bahagya. Maraming mga sasakyan dito. Maraming estudyante. Maganda dito kasi may mga harang-harang. So nandito tayo sa Wan Chai ngayon mga kurap. Pupunta muna tayo dito sa may Juicy Bar. No? Ang nakalagay, Fat Girl Juice Bar. So, Fat Girl daw, hindi tayo pwede yan. Pang babae yata to. Pero subukan natin. Ah, subukan natin umorder dito. Pangyaw! How much is one?
Ah?
This one.
Uh, large or small?
Yeah, ah, small.
Small one.
Yeah.
Sixty.
sixty, small one.
Okay.
Yeah. Ah, subukan natin sixty dollars. Mahal. Pero subukan natin. Medyo mahal ah. sixty dollars. Masarap. Masarap siya. Masarap pero medyo mahal eh. <laughs> Walang mahal-mahal sa atin, no? So medyo may kamahalan siya pero sulit naman yung ano kasi pure talaga siya. Masarap siya, masarap. Mapapakita ko yan yung ano ha, yung ano kung gaano kasarap to. Tikman muna natin. Mm, ang sarap, no? Masarap siya, pure talaga. Yan siya, oh. Pure siya na ano, fruits. Yung ano yung tawag sa amin eh. Isminya, parang yung tawag sa amin pero masarap siya eh. Yung mga ganong sasakyan mga kurapo, pag meron kang sasakyan na ganyan, no. Pero ang pangit yung ganyan sasakyan kasi ang mga kasakay dalawa lang or apat, na ganon. Ayaw ko yan, hindi convenient yung mga sasakyan ganyan. Gusto ko yung mga malaking sasakyan. Yung mga ganyan na sasakyan, no, malaki oh, may sarado yung loob. <laughs> Parang delivery ba? Yan. So pagkatapos dito, pupunta tayo ng opisina. Di ko alam kung uwi na sila o hindi pa, o masusundo tayo. Pagkatapos, uh, di ko alam kung ano mangyayari dito. Hapon na, eh, paggabi na. Kaya, ha, I don't know, man. So, hindi ako natatakot kung saan kayo magpunta. Ngayon, yung mga amo kasi minsan mga kurap, napakahirap dahil ang hirap mag-adjust kasi kahit medyo isang kontrata ka na, mahirap pa rin mag-adjust kasi yung amo natin minsan mongoloid eh, no? Di mo talaga maintindihan eh, sarap murahin eh, pero hindi pwede dahil sila yung nagpapasahod. So yan na nga, no? At sa lahat ng gusto magda-drive, mag-drive na kayo ngayon dahil ah, ito yung time nga maganda mga kurap dahil una sa Hong Kong may Google Map na, no? Very easy, very basic na lang. So kung kayo, kung nagbabala kayo maging driver soon, Soonest, no? At mag-drive na kayo dahil mas malaki pa yung oras na ano nyo. Kasi kung medyo bata-bata pa kayo, mag-drive na kayo, i-pursue nyo na. Kahit naman kung may medyo may edad ka na, walang problema eh. Kasi yung mga kaibigan ko nga, fifty na sila, nag, uh, nag-driving sila, nakapasa sila. So, ayun, no. Kita-kita tayo mamaya sa pag-uwi mga kurap or saan tayo makarating. At nakauwi na tayo. <laughs> Uwi na. Maraming salamat sa panonood. Like, comment, and subscribe. Peace.